Ayan mga kalalabs, nakasakay na po ako dito sa bus. Kaya lang, yan, ayan, hindi pa ako nakarating. So, gabi na. Nakasakay ako ng bus sa bus, uh, ihinto ito sa bus Terminus nineteen. Ah, yan, ganyan ang yung sinakyan ko guys. Ganyan na bus ito, itong sinakyan ko. Ayan, ganyan po dito sa ano to, sa kasa, sa Riyadh Olfa. Ayan, Riyadh Olfa ito dito. Ayan. May mga nagtitinda. Ayan, busy road paggabi guys. Ayan, ayan, ayan. Maraming kasing mamimili paggabi. Kaya busy ang road. Ayan, malapit na ako sa terminus. Kung saan ang babaan namin lahat. Pinaka end of the road sa, I mean, pinaka terminal na to. <clears throat>